At nadasalan na po. Yan po guys, yan po ang niyog na isang mata, isang bibig. At meron din po na niyog na isang mata. Yan, napakaswerte pag ikaw ay meron ganito, kaakibat ng orasyon at dasal o mga ipinalaman mo na mga gamit o mutya na nandito. Yan po, bibihira lamang o iilan lamang sa puno ng niyog ang mayroong ganitong klase. Ito po ay may tagibulag, pangdepensa, liwas bala, kabal, pamproteksyon. So ngayon po, yan, ito po. Para makita niyo po at hangan po natin. Yan po, at nadasalan at nabigyan na po ng bisa. Yan po. Yan po guys. Yan po. So, syempre, yan. Yan po ay may proteksyon kabal. Lagi nyo lang po itong dadalhin kahit saan po kayo magpunta. Ito din po ay may sangkap na mga pangpaswerte na po. So, yan po guys, at makikita nyo po ang tama po. Ayan. Pero, yan po ay may taglay na na kunat balat at pangproteksyon.